Yo, what's up guys? Yan, ano, so, ah, natat natutuwa lang ako ngayon kasi ano, ah, gusto ko lang share sa inyo na ano, yan, so, nakaka eighty, eighty subscribers na tayo guys sa YouTube, yan. So, masaya yon para sa akin kasi mahirap saan mo hanapin yung eighty subscribers na yon, diba? Ah, so, parang ano, masaya para sa akin yung ganong kwan. Kahit man tayo paunti-unti, kahit pa paano biruin mo, nakaka eighty na tayo, no? eighty subscribers. Pero sayang pa rin kasi ang dami sana ng ano. Maganda sana yung nagiging views ko, thousand, three thousand, gano'n, six thousand. Eh, medyo ano lang yung nagiging subscribers natin. Yun lang ang nagiging problema ko sa ano natin. So, pero masaya pa rin. Syempre, masaya pa rin na ano, ah, happy pa rin tayo na kahit pa paano nakakausap tayo, yan.
Kaya nga masaya pa rin. Di ako happy.
eighty subscribers na tayo, yan.
Di ako happy ngayon.
nine hundred twenty <laughs> subscribers na lang. <laughs> Eh, para ano, maka one thousand tayo, yan. So, one year natin bubunuin yun. So, hindi ko alam kung nakakailang ano na ako. Ayan. So, nakakailang months na ako. So, sana in one year, yan, makakaano man lang tayo kahit papano. So, kahit papano, syempre, ano yun eh, achievement yun. At eighty subscribers, biruin mo. Goods na yon para sa akin. Ah,
Di ako happy ngayon.
malaking bagay na yon na makukuha mo sa isang ano. Ang hirap, saan mo hanapin yon yung eighty subscribers na yon, oh, di ba? Saan mo hanapin yung ganong kalaki? Ganong kalaking yung mga tao na yon, ibig sabihin, gusto nila yung ginagawa mo yan. So, sa eighty subscribers na yon, hindi ko sila pinilit or hindi ko sila, sila kusang nag-subscribe na ano, napanood nila yung video, yung mga video ko, yan. So, syempre, ibig sabihin may nagustuhan sila dun sa aking mga video, yan. Kaya sila napasubscribe. So, ayan. So, ah, gagawa pa tayo ng iba pang video na ano, sa tingin ko ay sana mas dumami pa or mas gumanda pa yung ating, yung aking ano, ah, ah, mga subscribers yan. So, mas marami pa sana tayong magawang mga videos. So, ayan. Thank you, thank you. Ayan. Thank you sa inyo, eighty subscribers. Ayan, bye-bye. Ayan. Salamat, salamat.
Okay na naman eh.
Salamat sa inyo.